Welcome back sa YouTube channel, mga boss. Ito yung update natin ngayong hapon. Medyo nagawa natin yung metal stud. Natayo na yung elevation. Yan na, mga boss. So, bali, yan pala, mga boss. Kahit loob niyan, nakaribits yan. Yan, tingnan nyo naman. Oo. Yung mga proseso natin, mga boss. Kaya talagang pasalamat ako sa Diyos na kahit paano may biyaya talagang dumarating. Una-una, mga boss, may mga amo natin na talagang po nagpapagawa. Ako talaga yung mini-message nila. Salamat sa tiwala nyo, mga boss. Talagang andyan kayo. Na maraming salamat talaga na hindi nyo ko iniwan sa ere talaga. Salamat sa tiwala. Hayaan nyo at hindi ko sirain yung mga ginagawa nyo sa akin. So, bali pumasok tayo, mga boss, kasi yan, banda pala ngayon, mga boss, may gagawin akong double deck dyan. Di ka lang. Ay, sabay bukas na, mga boss, pala yung ano, update natin. Sa matatakip na lang bukas, mga boss, ng Hardiflex. Salamat. Bye.